Kevin Love at Lebron James reunion na sa Lakers. Pero bago yan, sa unang dalawang laro ng Los Angeles Lakers sa N B A Summer League, may isang pangalan ang biglang umingay at nakatawag pansin ng maraming fans, si Cole Swider. Para sa mga hindi pa gaanong pamilyar sa kanya, si Swider ay isang six seven na wingman na kilala sa kanyang matinik na three-point shooting. Sa kabila ng pagiging under the radar sa nakaraang mga season, pinatunayan niya sa Summer League na karapat-dapat siyang pagtuunan ng pansin. Sa unang dalawang laro pa lang, nagtala na siya ng twenty-four points sa Game one at twenty points sa Game two na parehong galing sa matitinding tira mula sa labas. Sa kasamaang palad, hindi ganoon kaganda ang ipinapakita ni Dalton Knecht na inaasahan sana ng marami. Sa ngayon, hirap pa si Knecht makuha ang kanyang rhythm sa opensa, lalo na pagdating sa three-point shooting. Sa usaping efficiency, mas naging epektibo si Swider, bagay na hindi inaasahan ng marami. Dahil dito, may balitang papipirmahin ng Lakers si Cole Swider ng isang two-way contract. Ibig sabihin ay maaari siyang maglaro para sa South Bay Lakers at sa main roster kung kinakailangan. Posibleng maging magic bunot si Swider lalo na kung gugustuhin siyang gamitin ni Coach J J Redick sa regular season. Bukod sa kanyang consistent na shooting, kapansin-pansin din ang maayos niyang shooting form at pagiging composed sa court. Kung magtutuloy-tuloy ang ganda ng laro niya, hindi malayong makakuha siya ng mas malaking role sa Lakers moving forward. Ang susi ngayon ay nasa kanya. Kung mapapanatili niya ang efficiency at confidence, siguradong may lugar siya sa hinaharap ng Lakers. Samantala, habang mainit ang usapan ngayong N B A off-season, isa sa mga pinakamatunog na usapan ay ang posibilidad ng paglipat ni Kevin Love sa Los Angeles Lakers matapos siyang matrade mula Miami Heat patungong Utah Jazz bilang bahagi ng isang three-team deal. Lumutang agad ang usapin ng muling pagsasama nila ni Lebron James, ang kanyang dating teammate sa Cleveland Cavaliers. Ayon sa isang malapit na kaibigan ni LeBron, posible raw gumawa ng matapang na hakbang ang Lakers upang kunin muli si Love. Kung mangyari man ito, maaaring maging malaking tulong ito sa kanilang kampanya para sa isa pang kampyonato. Sa naturang trade, nakuha ng Los Angeles Clippers si Norman Powell mula sa Miami Heat, habang si Love at si Kyle Anderson ay napunta sa Utah Jazz kasama ng isang two thousand twenty-seven second round pick mula sa Clippers. Ang galaw na ito ay bahagi ng long-term rebuilding plan ng Jazz kung saan inuuna nila ang kabataang talento at financial flexibility. Si Kevin Love ay isang veterano na hindi na bago sa mga malalaking laban. Bahagi siya ng kasaysayan ng N B A nang tulungan niya ang Cavaliers kasama si LeBron upang manalo ng titulo noong twenty sixteen. Ang kanyang leadership, shooting at experience ay nananatiling mahalaga kahit sa kabila ng kanyang edad. Para sa Lakers, kilala silang agresibo pagdating sa pagbuo ng championship caliber team. Habang abala ang ibang koponan sa rebuilding gaya ng Jazz, sinasamantala ito ng Lakers upang kumuha ng mga veteranong may kalidad na tulad ni Love. Kung magaganap ang reunion nina LeBron at Love, tiyak na magdadala ito ng excitement at lalim sa roster ng Lakers. Ito ay patunay na seryoso pa rin ang Lakers sa kanilang layunin na muling makamit ang tagumpay sa gitna ng mabilis na pagbabago sa N B A landscape.